Ayan na, good morning mga kamamay. Yan, nandito ngayon tayo sa may Taysan at tayo'y uuwi na. Tayo'y duma, dumaan lang kami din sa tindahan ni Uto. Oh. Busy busy. Yan, sa mga gusto na murang mga pagkain ng aso, pusa, manok, baboy. Baboy. Yan. Ang dami. Dito na rin ako bibili ng ilan. Ano? Busy busy naglilista. Meron ako napansin dito mga kamamay. Meron ako napansin dito na isang items. Parang medyo nahihiwagaan ako eh. Parang nag-aalanganin ako na parang gusto kong bumili. Ito. Ito kaya epektibo. Parang ang sabi dito ay uh, ang sabi dito mga kamamay ay ito daw ay soluble powder for drinking water. Patay ang bulate. Patay daw ang bulate. Ito kaya epektibo talaga. Tingnan nyo ha kung ano. Ayan. Aha. Bumili na kayo. Ini ang bulate mga kamamayan. Pepe. Damn! Pepe. Anong klase namang naisip na pangalan na rin? Aring patok na patok talaga. Ay, isipin mo naman ang pangalan. Pepe. Ah, Pepe. Pepe. Patay ang bulate. Le Levamisole H L Peppers Piperazine citrate. Pepe. Patay ang bulate. Oh, sa Pepe. Ayan. Patay ang bulate sa Pepe. Mga kamamay, hindi daw. Patay ang bulate sa Pepe. Kaya bumili na kayo niyan. Ayan. Pepe. Yan ha, totoo yan ha. Hindi yan, hindi yan kalokohan ha. Ayan, yan ang magandang pamurga. Oh, magandang pamurga mga kamamay. Pepe, patay ang bulate sa Pepe. <laughs>